Sa nakaraang episode ng Encantadia Chronicles, muling dinadalaw sa panaginip si Mitena ng mahiwagang diwata, isang nilalang na tila nakatakdang tapusin ang kanyang pananakop sa Encantadia. Hindi na ito ordinaryong panaginip, kundi isang babala, isang tila hudyat ng kanyang nalalapit na kapalaran. Samantala, sa mundo ng mga tao, sa gitna ng kanyang matinding galit matapos ikulong ang kanyang lolo Javier, sinundan ni Tera ang pulis na responsable sa pag-aresto. Ala Robin Hood sa tapang. Tinugis at kinumpronta niya ang pulis, walang takot, walang atrasan. Dito napilit niyang mapaamin ang pulis kung sino talaga ang nasa likod ng lahat ng kaguluhan. At ngayon, alam na ni Tera kung sino ang may pakana ng lahat. Ngunit hindi mapanatag si Nanay Mona nang malamang inilalagay ni Tera sa panganib ang sarili. Sa kabilang dako, si Akiro. Labis rin ang pag-aalala, lalo na nang makita niyang umiiyak si Tera, nag-iisa, sugatan ang damdamin, at tila nawawala sa sariling daan. Sang'gre, ang bagong superhero, Sang'gre. Buong episode 29 ika-24 ng Hulyo 2025, Encantadia Chronicles. Sa kanyang pagnanais na makamit ang katarungan at makatulong sa kapwa, ipapamalas na ni Tera ang kanyang tunay na kapangyarihan sa mundo ng mga tao. Sa wakas, magpapakilala siya bilang Sang'gre, ang bagong babaeng superhero ng masa. Samantala sa Encantadia, naglakbay sina Imo, Adamo, at ang kanilang mga kasama patungo sa Batis ng Katotohanan. Doon, nakiusap sila sa espiritung si Mukha, na itago ang katotohanan kay Mitena. Ang katotohanang ang diwata sa kanyang panaginip ay walang iba kundi si Tera, anak ni Danaya, ang tanging makakatalo sa kanya. Ngunit hindi ito madali, humiling si Mukha ng kabayaran, isang buhay kapalit ng kanyang katahimikan. Nag-alay ng sarili sina Adamo at Imo. Inakala nilang iyon na ang katapusan nila, ngunit isa pala itong pagsubok. Dahil sa kanilang sakripisyo, napapayag si Mukha, kahit humarap pa siya sa kaparusahan ng kanyang pagsisinungaling.
Dumating si Mitena at muling hinarap si Mukha. Tinanong niya kung sino ang diwata sa kanyang panaginip. Nagsinungaling si Mukha, na labis siyang ikinagalit ni Mitena. Ngunit napaniwala siya ng tagapangalaga ng batis, panandalian lang ang katahimikan sa gitna ng nag-aalab na banta. Sa mundo ng mga tao, habang nasa loob ng bangko si Tera at ang kanyang mga kaibigan, biglang dumating ang mga armadong tulisan. Pinadapa ang lahat. Kinuha ang laman ng vault at ang pera ng kanyang kaibigan. Pero hindi na ito palalampasin ni Tera. Kumuha siya ng saplot, ibinalot ito sa kanyang mukha, at sa isang iglap, nag-teleport. Nasaksihan mismo ni Akiro ang kakaibang kapangyarihan ni Tera. Paglabas ng mga tulisan, sinalubong sila ng isang matinding tadyak mula kay Tera. Lumipad sa ere ang kalaban. Nagkagulo, nagsuntukan. Pinaulanan ng bala si Tera, ngunit isa-isang bumagsak ang mga tulisan. Sa wakas, ligtas ang lahat. Labis ang tuwa ng mga tao. Labis ang pasasalamat nila sa bagong tagapagtanggol ng mga inaapi. Ngayon, kilala na siya ng lahat bilang Sang're. Samantala sa Encantadia, lumilipad pabalik ng Liryo si Pirena, kasama ang isang mulawin na tumutulong sa kanya. Sa gitna ng paglalakbay, hinarap nila ang mabagsik na unos, malalakas na hangin ngunit matinding kulog at kidlat. Nahulog si Pirena mula sa ere. Ngunit agad siyang nasagip ng mulawin. At sa wakas, ligtas siyang nakarating muli sa Encantadia. Labis ang kanyang kagalakan. Labis ang pasasalamat niya sa nilalang na naging daan ng kanyang pagbabalik. Ngunit habang may bagong pag-asa, may mga lihim na nananatiling nakatago. May mga banta na patuloy na nagbabadya. At ang tanong, hanggang saan ang kayang gawin ni Sang're para sa katarungan?